Inilikas ang isang pamilyang nakatira sa ilalim ng tulay sa Chile dahil sa pag-apaw ng ilog. Sa Spain naman, sinagip ang isang motoristang stranded sa baha. Narito ang Frontline News Abroad.
Stranded sa rumaragasang baha ang kotse na ito sa Spain. Ang driver nito natrap sa loob ng sasakyan. Agad namang rumesponde ang mga rescuer. Sinubukan muna nilang hilahin ang kotse pero nahirapan sila dahil sa lakas ng agos ng tubig. Bandang huli, napilitan na silang butasin ang bubong ng kotse para mailabas ang driver. Hanggang sa naiangat ng rescuer ang lalaki habang nakalambitin sa helicopter. Sa iba pang bahagi ng Spain, nagmistulang ilog na ang kalsada dahil sa matinding baha. Hindi na ito madaanan ng mga sasakyan. Dulot ng walang tigil na ulan ang matinding baha. Sa Chile, umapaw rin ang ilog na ito na nasa ilalim ng tulay, bunsod pa rin ang malakas na pag-ulan. Pumwesto sa tulay ang mga rescuer. Ang pakay nila, sagipin ang isang pamilyang nakatira sa ilalim ng tulay. Tumanggi pa raw umalis ang mga informal settler. Pero kalaunan, sumama rin sila sa mga rescuer dahil tumataas na ang level ng tubig sa ilog. Isa-isang isinakay sa crane ang apat na miyembro ng pamilya. Ang lalaking ito, iniakyat din sa hagdan ng mga alagang aso at pusa. Dinala sa ospital ang inilikas na pamilya para masuri ng mga doktor. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.